Okay guys, andito po kami sa ano, ilog. Liligo po kami guys sa ilog guys.
Ay, dami isda oh, maliliit. Mga tilapia.
Meron tilapia?
Hindi, maliliit pala kayo.
Ah, meron maliliit nga. Ayun oh, oh yun oh.
Oo, yun.
Tilapia maliliit. Yan guys yung ilog nila rito sa Boso-Boso Island Resort. Ayan guys yung mga kasama ko noon. Ups, ano na sila guys. Malayo nga. Kala ko dun na.
Oh, kulay pula oh. Insekto.
Guys, malayo pa pala guys.
Parang nakakatamad naman umuwi.
<laughs>
Parang hindi mo na tumira ah. Parang ayaw na bumalik ah.
Mga ilang minuto tayo naglalakad? Mga 5 minutes na ano. 5 minutes na kami guys naglalakad mula ron sa bahay nila paring Makoy.
Oh, grabe malunggay ito. Ang lalaki oh. Ang lalaki ng malunggay ah. <laughs>
Oo nga no. Malunggay ba? Hindi.
Mahal lang yan.
Hindi pre.
Puno yan na ano.
Di ba yan? Kahawig lang yan. Yan na yata, yan na.
Magtatanong pa nga daw.
Doon na lang tayo sa ilog. Sabi na nga ba eh.
Sabi na kuya yung ano, resort yun.
Naliligaw na nga tayo sabi.
<laughs> Guys, ito na nga.
Baka resort yan.
Mukhang magtatanong pa, naliligaw.
Baka yung resort nga yung nadaanan natin doon kanino. Katabi nung pinaliguan nyo.
Baka yun yan.
Ano ba yung swimming pool pinaliguan nyo?
Oo. Ayun yung
Hindi running water?
ano yan? Swimming pool talaga.
Wala, may duhat pa ron.
Beware of dog ah.
Ayan.
Ayan, pwede rin dyan dumaan. Ah, sige, salamat ah. Thank you po.
Salamat, sir.
Ay, matatapakan natin yung mga ano. Wait, nakuha ko na.
Tubig.
Nakuha na, nakuha ko na.
Tanungin mo.
Oo, nang si Pipi.
Baka wala siyang tubig dyan.
Ito, lalaki ng aso.
Saan?
Ayun, nakakulong.
Ay, siguro pre, ano yan? Nagbre-breed siguro sila, no?
Ayun, tingnan.
Tayo. Uy, palay ito ah.
Oo nga, pala nga yan. Okay, may tanim.
Sabi daw, pwede daw dumaan dito.
Iwasan niyo yung tanim. May mga tanim, iwasan niyo yung tanim, oh. Tanim yung mga yan, oh.
Ito na, bakit pa?
May mga tanim. Ay,
Guys, may mga tanim, oh. Iwasan lang din yung tanim.
may mga tanim eh. Kaya nyo. May mga tanim.
<laughs>
May mga tanim sila.
Iwasan lang din yung tanim na iba.
Pre, pang riot.
Makukobra pa tayo nito eh.
Pre, pang riot, oh. Baka may kalaban tayo.
Tubig?
Ito yung isa.
Sinabi mo? Wala naman wala kumuha ba? <coughs> Tayo. May tinuro siyang puno eh. Doon na daw eh. <laughs> Kamatsili raw. Ay, may poso yun oh. Siguro inumin yung poso na yan.
Saan tayo? Saan tayo ako?
So, paano yung araw? Walang naman.
Palay na oh, palay.
Ano, wala.
Oo, palay. Yung inano natin ba?
Oo nga no. Pero parang wala na naman ano.
Ito guys, oh, palay oh.
Pala yan guys oh. Natuyo na guys. Wala na siyang laman.
Kayo.
Ayun.
Tama yan.
Siguro kaka-harvest lang nila. Ayan guys oh. Pala yung dinadaanan namin oh.
Ay, sa mo, ang dami oh. Ano mo, hilera? Mamaya.
Pwede yan, ilalagay mo sa pinto. Pampaswerte. <laughs> Okra oh. Guys, may nag-iisang okra. Kala ko alam ni Mikoy. Nagtanong pa pala.
Ibo din kami sabi nakita ng ilog.
Si Buding din, nakakita rin doon ng ilog. Yun, <laughs> yung mababaw doon.
Kumain na ako ah.
<laughs> Ah, nanghingi ng tubig si Pipe.
Oo nga, sinabi ko nga.
Nakahingi. Ayun oh, kasama namin si Pipe oh. Nakahingi ng tubig. Oh. Wala kasi kami dalang tubig guys eh, pancheser. Meron kami mineral inumin. Pancheser wala. Ay Makoy! Meron ka bang alak dyan? Wala naman yata eh.
Yung pala yan, pinakita sa akin ni Makoy.
Ay, pinyahan oh. Pinyahan guys oh.
Yung natanaw natin yung ano, yung pala yan, yung pala yung pupuntahan natin.
Iniikot tayo ni Makoy sa asyenda niya.
Di ba yun oh?
Yung inatanaw natin oh.
Meron kaya pauwi pa akyat. Hindi, mag-tricycle tayo pa akyat. Ay, yung ito maganda oh.
Ah, maganda rito guys, oh, Bermuda oh. Dito maganda magtayo ng kubo. Ayan, oh.
May binibenta ng bayo tubig lang dito, tapos wala. Balak, gumawa ka lang ng overpass.
<laughs> Ang layo.
Overpass nga, oo, dito, be, oh. Tapos ano, escalator yung ano, parang hindi ka na mapagod.
Sabay sarado na pala no. Ay, sarap, ay close na kami.
Una.
Matagal na.
Andun sa Bilya, ano. Asan, malayo pa? Malayo pa, be? Kaya niya eh.
Kala ko kasama natin. Ito sila oh. Hi guys.
Ano eh? Ano yun?
Ano?
Grabe na yun.
Buhatin mo na yung tubig na yan. Ngali na ako eh.
Ang saya nila oh.
Natuwa kay Pipe.
Yan ang be.
Oh. Nagbakla-bakla ano.
Dito naman yung kurira.
Yung tubig kayo, wala naman kayong alak.
Hindi pwedeng iwan yung mga gawa kasi.
Ang layo nga natin.
Alas 4. Ay, alas 4, nandun na tayo.
So guys, medyo malayo na. Siguro mga 10 minutes na kami naglalakad. Ito maganda, may manukan siya. Oh.
Hello!
Pero meron pa rin po.
Ayun na yun, ayun na nga yun.
Kasi naka-riprap na yan.
Natataw. Ayun na po ba yun yung natatanaw?
Isa na lang mapaliguan ninyo.
Ah, isa na lang.
Sundin nyo lang po yung riprap dyan.
Salamat ate. <laughs> Malayo pa pa. <laughs> Andito na tayo. Tuloy-tuloy na to guys. Ayan na pala oh. Yan oh. Yung pinakapader niya.
Yun lang. Saan tayo lalabas dito? Ayan ba yung paliliguan natin? Yung kalapad na yan?
Ah, riprap. Hanggang daw yung riprap.
Ayan. Pwede tayo ganyan.
Hindi ko alam. Wala naman sinabi.
Ay. Wala na tubig eh.
Wala na, tuyo na pala. <clears throat>
Kaya ako na.
Natuyuan na.
Ay, maka-birthday na lang tayo. Hindi talaga yung punta natin dito.
Dito siguro wala nang ilaw.
Tumada.
Ano? Malayo na ako.
Di ba, alam ka dito sa
Parang dumaan na to sa panaginip ko eh.
Ha?
<laughs>
Na.
Layo na nilakad natin ah.
<laughs> Hindi, sinabi naman nila malayo talaga eh. Hindi natin in-expect na gano'n talaga kalayo talaga.
Lala! May fish pan.
Ito na yung ilog eh.
Oo nga, resort nga to. Ayan, may mga nag-ano. Ayan, may mga bibidyo kayo na resort na yun eh. Ayun oh. Ito.
Nakabahay na to, pre.
Resort na yan.
Saan ba?
Tatanong uli.
Ano sabi?
Ah, meron po daan dito? Sa butas? Sige po, salamat po.
Oh, sige, sige, sige.
Sige kuya. Ay, may tindahan pala rito.
Ay, sa pinakailog, sa pinakailog tayo.
Salamat.
Go vlog! Oy! Hi guys!
Vlogger kami, kuya. Subscribe.
Wala po, alis po kami.
Walang ginawa. Ginawa talaga ng daanan, ano?
Ganito pre sa ano.
Yung sinasabi mo, yung sa San Miguel.
Oo, sa San Miguel. Pero mas ano, mas malaki ng konti, mas mataas ng konti.
Ganito rin, oo, pero ano, mas malaki.
Pero ganito rin kalapad.
Parang ano, ito talaga.
Ano yan?
Ayan oh, guys, sumuot kami sa tunnel guys oh.
Parang sikretong lagusan.
Ayan, parang ganito nga yun guys.
Ito, dadaan.
Saan?
Saan tayo?
Baka yun na yun, baka yun oh.
Saan ba yun?
<laughs> Baka yun oh.
Hindi, doon yun, doon, pag ganun.
Saan ba yun?
Wala madaanan. Ayun oh, ayun oh, sa may kawayan.
Diyan na lang.
<laughs> Ay, sa may kawayan, wala kawayan.
Tang ina, nakataas ko yung tahong ano ko. Ha?
Mga kasama ko guys, oh. Diyan kami lumusong. Tumagos kami sa pader.
Ayun oh, sa kawayan.
Hindi na pwede na yan. Okay tayo po. Tabo. Tabo na kayo.
Alalayan mo lang, ano, isa-isa yung kamay. Sabihin mo lang yung kamay, ano, Miko.
Tabo na kayo, tabo. Wala kayo tabo.
Dati wala pa to eh.
Buding, buding.
Mapawak nga.
Naku, inano mo na naman kami.
Mapawak nga.
Guys, tutulay po kami dyan oh.
Ayun, pag ganun.
Ay, isa-isa lang ha.
Uy,
Alalayan nyo si ano. Pre, alalayan mo.
Talaga, ano to, adventure talaga to.
Tingnan ko talaga eh. Videoan mo tayo, Elmer. Videoan mo, kailangan natin yung vlog ni ano, ni Makoy. Yung ni Makoy.
Hirap sa inyo eh.
Kaya
Oh, isa-isa lang.
Mama!
Dan. <laughs> Kala ko veterano dito si Mikoy, natatakot pa.
Ay, di. Ako hindi.
Ano yan?
Parang hindi ko kakayanin to. Oh.
Dito. Ako muna para Luis.
Ano sila? Wala ko tandaan dyan eh.
Ayun.
Saan pre?
Pag ganun. Pag ganun.
Ano, kapuwas na ako sa
Yan, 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 yan.
Ah, si Marin Juby.
Ay, dito na.
Ano ba yan?
May wag ka muna sumunod.
Ay,
Si...
Pre, tanda mo yung daan natin, pre, ha? Pauwi.
Naka-video naman eh.
Una ka na, Yuri, tapos kunin mo pa yung tubig. Una ka na. Tatalon niya kami ko eh. Tatalon ako. Oh.
Okay, sige pre, bye-bye. Dito na lang ako. <laughs> Mukhang madulas pa yung tsinelas ko.
Oh, sa'yo yan. Samahan mo tatalo.
Pre, pahawak ka na ito, pre. Ayun. Kapraso na tatapakan, no. Yeah. Sige na. Kaya ko na to. Yeah. Ito guys yung dinaanan namin, no. Yeah.
Ano na yung pa ako, ah.
Ang hirap nito guys, oh. Malalim pa. Ay pre, ikaw nakakaalam ng daan. Yung mga bahay dito guys.
putang ina na
Ah! Ano to?
Ano sabi? Sabi, ano si Makoy? Sabi meron pa daw paliguan. Doon ba sa?
Baka yun lumalagaslas.
Sabi meron pa raw eh, kasi sarado na daw ito eh.
Ano yung lumalagaslas? Para may lumalagaslas na
Ito guys yung dating swimming pool guys, oh.
Baka dyan.
Sarado na eh. Parang ginawa na siyang fish pan, ano. Malabo yung tubig niya guys, oh.
Wala na.
Dito ba kayo naliligo pre?
Dati, wala na.
Wala na pala eh.
Yan na tayo sa sapa, oh.
Doon na tayo maligo, oh.
Oo. Wala na.
Buhos-buhos na lang.
Dati diyan kami naliligo, eh.
O tara, tignan natin itong sapa. Naku.
Ito ata yung daan papunta dun, oh.
Wala na, kalsada na yun.
Doon oh, may paliguan doon oh, yun oh.
Ayun, oh, ligo tayo dyan, oh.
Doon na tayo sa may ano sahuran.
Mga sakyan niya.
Ayun, oh.
Kaligo lang.
Doon na tayo.
Huwag lang, pangit. Matuloy lang. <laughs>
Kuya, dyan na lang tayo. Tapos manghuli tayo isda, oh.
Wala na. Kuya, may paliguan pang iba?
Wala na pala eh.
Papunta ng truck. Akala ko na.
Wala na paliguan na iba?
Ano ba?
Ah, yan lang daw talaga.
Yung ganitong swimming pool wala na.
Ah, makipot. Yan na lang.
Ay, wala talaga. Go.
Go! Pass! Pass!
Salamat.
Ready to go.
Ano gagawin natin?
May gagamba sa'yo.
Pwede magpapahinga muna. Aba, makakapagod kaya.
Ma, ligo muna kami.
Hindi na tayo maligo sa may umagos, oh.
Di wag na.
Dati nakadirekta yan dyan, dito.
Doon tayo sa may sapa lang.
Sa una, yung una natin nadaanan, yung walang tao, tayo-tayo lang. Kasi pag dito nakakaiyaw.
Ano?
Oo, yung una nating nadaanan, oh. Yung sabi mo may isda, oh, yung may tilapia maliliit.
Gago, ang laki ng ano.
Di pre,
Doon na lang tayo.
dati pre, ito yung pinaliliguan namin talaga. Yan.
Guys, bigo kami guys. <laughs> Uwi na lang kami guys.
Ay, hindi lang na-develop kasi di ba na ano mo.
Wala talaga guys, ito lang talaga yung swimming pool nila dito guys, sarado pa.
Tapos nagbusog-busog na lang tayo, no?
Sayang. Bale, 10 minutes din ang linakad namin guys.
Oo nga, yun, may mga swimming, ano, may shower oh. Ayun oh, kaya lang sinarado lang.
Ayun, oh, yan yung tubo na yan, oh. Yan yung diretso doon sa may ano,
Sarado na pala guys.
Sabi naman ng ate, meron pa isa doon, di napapaliguan.
sapa. Okay, ito yun.
Ayun ang mga shower niya.
Dati dito kami naliligo.
O sige guys, hanggang dito na lang muna.
Wala na pala.
Hindi, okay na yun. Tsagain na natin.
Uwi na kami, bye. Okay guys, uwi na kami. Ang layo na nilakad namin.
Wala, di ko na ito ulitin.
Yan guys, so lalakarin namin. Pabalik ang layo guys. Oh. Sarado na pala guys yung resort na yun. Matagal na pala sila hindi naliligo ron. Kaya hindi nila alam na sarado na pala. Ayan guys, ang lalakarin namin oh. Yung palayan na yan hanggang doon sa bundok. Medyo malayo-layo pa.
Grabe vlog ah.
Si Miko yun. Diretso, diretso.
Si Papa!
May kubo rito.
Yun yung nakikita dun eh, na.